Hello, hello sa aking mga karaketers dyan. So, ito na nga. Bumili kasi ako ng pipino sa palengke. Ito ay binili ko dun sa nanay. Lalaging, matanda siyang babae na may maliit siyang pwesto. So, ah, ginagawa ko, bumibili talaga ako kahit na ano sa kanya para lang may benta siya o matulungan, doon man lang matulungan ko siya kahit layot. At yung layot na yung pipino, sixty pesos yan. So, more than ten pesos ang isang butil. And then, uh, paalis na sana ako, eh bigla niyang sabi, "Ining, baka gusto mong bumili nitong avocado." Eh ako naman tingnan ko. Eh, kaya lang ang mahal ng, ang mahal ng kilo nito. Oo, kaya lang tuwa lang ako sa kanya kasi may kakaiba siyang korte. At saka nadadala akong bumili ng avocado. Laging tuwing bumibili ako ng avocado, natataon o natitsyempo ako sa mapait ba. So ito nga ay may medyo may kakaibang korte, natuwa lang ako. Ha? Diyos ko po, talaga namang. Eh, ayun nga, binili ko. Eh, tingnan ninyo naman, may kakaiba siyang shape o korte at ang haba-haba. <laughs> So, ayan, pinakakasukat-sukat ko pa yan. Dinangkal ko pa yan. Outpitik ko kasi hilaw pa. Hindi ako marunong magpahinog niyan. Sabi ko, nanay, hindi ako marunong magpahinog niyan. Tatay ko lang ang marunong pahinog niyan. Kasi nung mga bata kami, siya nagpapahinog. O, ayan, dinangkal ko pa. Todo-todo talaga. Okay, bye-bye!